DZAS, Agapay ng Sambayanan, napapakinggan sa buong mundo sa febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Network Services.
AHENSYA de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Lemuel Reunier sa AHENSYA de Konsensya.
Magandang hapon, Kaagapay. Ako po si Lemuel Rainier, kaya nakatutok na sa AHENSYA de Konsensya, 702 DZAS, AM band po tayo. Pwede matunghayan worldwide, Facebook Live, at hanapin ang AHENSYA de Konsensya. Pwede rin sa YouTube channel natin, pwede rin sa IG or Instagram. Pwede pong tumingin din kayo sa ating website. Dahil tayo Far East Broadcasting Company, tumingin po kayo sa febc.ph. Ayan, dahil tayo ay FEBC Philippines. Makikita nyo ilang impormasyon dyan, pwede nyo pag-aralan, ipag-pray, at pwede nyo i-click ang Donate Now. Pag nagawa po ninyo yan during office hours, please inform us para ma-assist kayo ng CCRD ng FEBC. At ngayon nga po ay public service na naman tayo. Batiin lang natin very quickly ang lahat na nagbe-birthday. Happy birthday sa inyo at ganoon din sa mga nagse-celebrate ng wedding anniversaries. Happy wedding anniversary sa inyo. Enjoy ang araw na ito at tunay na ito ay pagpapala, no? Blessing ng Panginoon. At makakausap na po natin mula sa PhilHealth si Sir Mon Acoba. Magandang hapon, Sir Mon.
Yes, magandang hapon po, Kuya Lem, at magandang hapon din po sa lahat po na nakikinig ng araw na to sa AHENSYA de Konsensya po.
Yes, maraming salamat, Sir Mon, Acoba, sa inyong availability and willingness na i-update ang mga kaagapay natin para malaman nila ang mahalagang impormasyon mula po sa PhilHealth. Ano ba ang latest, Sir Mon?
Opo, unang-una, yung ating PhilHealth member portal ay gumagana na po, no? So, kung halimbawa meron silang i-check na about sa kanilang status ng kanilang contributions or membership, pwede po silang pumunta sa ating PhilHealth website sa www.philhealth.gov.ph, tapos i-click po nila yung online services sa member portal. At pwede po sila mag-verify na po doon ng kanilang membership and contributions po.
Okay, so yan, at least may paraan na sila, no, para ma-check nila on their own, ano, kasi marami pa rin nagtatanong sa atin, marami nakaantabay tungkol sa latest na impormasyon, ano, mula po sa PhilHealth. Sa ngayon po, puntahan natin yung COVID-19 efforts ng PhilHealth sa kasalukuyan, Sir Mon.
Opo, patuloy pa rin po yung ating benefit packages po, no, para sa COVID. So associated po siya sa pneumonia. So doon po nakalagay yung ating COVID-19 package at meron tayong apat na klase na COVID-19 packages. Yung una po, yung mild pneumonia, ito ay nagkakahalagang 43,997. Yung pangalawa po ay moderate pneumonia at equivalent po siya at 143,267. Next, yung severe pneumonia at 333,519. And lastly po, yung critical pneumonia na nagkakahalagang 786,384 po.
Okay, so yun yung packages, ano po, pero related sa pneumonia. So ibig sabihin, halimbawa, ang isang kababayan natin ay mukhang may sintomas ng pneumonia and then nadalhin sa ospital at mukhang may pneumonia na siya. Ibig sabihin niyan ay ina-assume na ba na ito ay COVID-related at gagana na o ma-avail na niya yung package mula sa PhilHealth?
Okay, kailangan po positive po para po makaklaim.
Okay, so COVID positive, whatever na estado, no?
Opo.
Kung mild man yan o hanggang sa critical, ano?
Opo. Opo.
Okay. Paano po ang proseso nito? Halimbawa, ito ay nagpunta, no? Tama-tama, nadala siya halimbawa sa isang government hospital or accredited hospital. Paano po ang tatakbuhin na proseso niya? At halimbawa sa private hospital na accredited din, paano ba?
Hello.
May kaibahan po ba yon?
Again. Yung unang-una, yung of course, dapat to meron siyang updated yung kanyang premium contribution.
Yes.
Klaruhin ko na rin po, kasi dahil nga sa Universal Healthcare Law, makaka-avail naman po talaga ang ating mga members. Subalit, yung mga missed contributions po nila starting November 2019, dapat po mabayaran po nila. Pwede nilang bayaran retroactively po yan para po sila maka-avail at eligible na po sila to avail the PhilHealth benefits. Yun po yung unang-unang rule natin, Section 9 po yan. So halimbawa napunta siya sa isang government hospital or sabihin natin sa accredited hospital, makaka-avail na po siya. And ang kailangan determine po kung what type of COVID-19 package ang makakuha niya, definitely it would be coming from the hospital, yung attending physician niya. And paalala, para sa mga members natin na under the sponsor program or indigent program, pwede po sila doon sa zero co-payment or mas kilala as no balance billing policy na pwede pong wala na pong bayaran po, no, yung ating mga members as long as they as long as they comply dun po sa conditions ng ating zero co-payment scheme.
Okay, so yun, mahalaga matandaan po nila yan, ha? At ngayon, dahil nga Universal Healthcare Law, ano, ang gumagana ngayon, so pati ang pagpapacheck up po ay covered. Pwede bang mapaalala natin sa kanila yung detalye tungkol dito? Aside from, ito ba yung regular check-up, lahat ng klase ng check-up, Sir Mon?
Okay. Dati-dati po kasi, yung outpatient, yung primary care benefit package po natin ay limitado pa lamang po sa mga sponsored and indigent members. Subalit ngayon po, because of the new law, yung Universal Healthcare Law, lahat na po ng members ay pwede na pong maka-avail ng primary care benefit package natin or itong programa na to, tawag sa PhilHealth ngayon ay Konsulta Package. So sa Konsulta Package, meron silang designated na healthcare providers. Most likely po, tulad sa Pasig tsaka sa Valenzuela, mag-uumpisa tayo sa mga health centers po nila. Opo, yun po yung designated na healthcare providers ng kanilang mga constituents.
Okay.
So let us say na-assign na po sila roon sa isang healthcare provider po nila. Yung services po, meron silang primary care benefit packages. Tapos pwede silang pumunta doon for consultation. Tapos yung mga laboratories na covered po, ito po yung CBC with platelet count. Ito po yung complete blood count, no? Pwede rin yung urinalysis, fecalysis, sputum microscopy, pap smear, lipid profile, yung fasting blood sugar, ECG, chest x-ray, and creatinine. Tapos meron din po tayong mga medicines, more or less mga 20 medicines na ipoprovide na rin po ng healthcare provider na designated or assigned, kung saan po assigned yung ating mga members sa Konsulta package. Willem, gusto kong paalala dahil nga po last year, dahil sa pandemya, hindi na tuloy, no, na i-roll out yung Konsulta package.
Sige po.
So this year, 2021, meron na tayong mga healthcare providers dito sa National Capital Region alone. Meron na tayong mga tinarget o mga pilot sites na tinatawag po natin. And by third quarter pa natin ma-fully implement itong consult package para sa ating mga members po.
Okay, konsulta. Okay. Okay, ngayon, magandang paalala iyan, ano, konsulta package. So ano po ang nakapaloob dyan? Ano ba ang detalye dyan para ma-avail nila? Ano ba to? Preventive o pagmalala na o kaya kailangan ba naka-confine sila? So kasi po ba, di ba dati ay talagang limited lang, ano, na pwede ang consultation or even lab exams kapag naka-confine. So ano po ang ikinaiba ng konsulta package?
Opo.
Ano nga pong sakop nito?
Okay, dati-dati po kasi, ang PhilHealth kasi, in general, the only time na makaka-avail sila ng PhilHealth benefits kung sila po ay na-hospitalized o na-confined for at least 24 hours.
Yes.
Yun po yung sa old law. But with the new law, yung Universal Healthcare Law, na-introduce na nga po dito yung konsulta. At yung mga pwedeng makinabang dito, hindi lamang po limited sa dalawang programa, kundi lahat na po ng Filipinos o lahat na po ng members ay pwede nang makinabang dito sa konsulta package. Tapos yun na nga po, dati-dati nga po, more of a curative measures ang PhilHealth. Pero with the konsulta package, preventive na rin po ito. So hindi po kailangan ma-confine, no, para maka-avail ng PhilHealth benefits. Dito sa konsulta package, magpapa-check up lang po sila or even magko-consult lang po sila. And yun nga po sa mga nabanggit ko kanina mga laboratory test, pwede na rin silang maka-avail dito sa konsulta package po natin. As long as masunod po, kung yung kasi ma-identify natin which healthcare provider siya pwedeng pumunta. Yun po kasi yung gagawin natin ngayon. That's why we are coordinating with our respective local government units para po i-cluster, no, yung ating mga members, tapos i-assign po sila sa specific na healthcare provider kung saan sila pwede maka-avail ng konsulta package po.
Okay, balikan natin yung COVID-19 efforts. Ano po, 'di ba may mga variants ngayon. Hopefully nga hindi na nga dumami, ano? Pero siyempre binabantayan 'yan. So, meron bang kakaiba o karagdagan na impormasyon o hakbang ang PhilHealth para makatulong kapag meron ganito ang ating mga kababayan? At the same time, yung mamaya tingnan po natin kapag nagkaroon na ng bakuna, ano bang effect nito sa assistance o pagtulong ng PhilHealth?
Okay. As to the COVID package po, encompassing po yan.
Mm-hmm.
So when pag encompassing, so yung COVID-19 package po natin, that's for every strain na COVID po natin, no? Yung nabanggit kong mild pneumonia, moderate pneumonia, severe pneumonia, and critical pneumonia.
Okay.
And as to vaccination naman po, as of now, wala pa namang sinasabi sa PhilHealth, no, kung i-cover.
Yun, okay.
Kasi dapat
So, hindi pa, no? Sigurado?
po matandaan natin na ang PhilHealth po individual based po siya.
Yes, yes.
Ang Department of Health naman po population based.
Opo, kaya po yung halimbawa yung vaccination, halimbawa yung vaccine ng dengue o polio, ito po ay trabaho po ng ating Department of Health. Kasi population-based po yung vaccine, no? Opo. On the other hand naman po, ang PhilHealth po, individual-based po. So as of now, ganun pa rin naman po, may parameters po kami between DOH saka ng PhilHealth. So sa ngayon po, yung vaccine program nasa kamay pa po ng DOH unless otherwise na later on na involved na rin po yung PhilHealth.
Okay, balikan natin yung sa rate ng contribution para sa kaalaman, no, ng mas nakararami kung hindi pa sila informed. Yung rate last year ay yung rate pa rin ngayong 2021, Sir Mon?
Tama po yun. Supposedly, no, dapat nasa this year, in accordance again with the new law, yung Universal Healthcare Law, dapat 3.5% yung ating premium rate. But again, dahil nga po sa pandemya, niretain pa rin po ng PhilHealth with the order of the President ng ating bansa na dapat wag munang mag-increase. So niretain pa rin at 3% yung ating premium rate. So depende po yung kanilang premium contribution sa kanilang monthly basic monthly income, no? So if ang pinakamababa po, those who are earning 10,000 pesos or below, multiply by 3%. So 300 pesos yung premium contribution. Kung employed po sila, tapos yung salary nila is 10,000 or below, ang kanilang salary would be, ang kanilang premium contribution would be 300 pesos po. Opo. So 150 hati sila ng employer or employee at 150 pesos. And yung ceiling naman po, when I say ceiling, ito po yung pinakamataas na premium rate, no? Pag 60,000 or above, i-compute pa rin yung kanilang premium contribution dun po sa 60,000 pesos kasi yun po yung ceiling nila. So even they are earning 100,000, 200,000 or more, sa 60,000 pa rin po yung basihan ng kanilang monthly basic ng kanilang premium contribution.
Okay, so para maliwanag, ano, nila naintindihan ng listeners natin, lalo siyempre mga miyembro, no, ng PhilHealth. Okay, dito po tayo sa ano, no, sa mga OFW, mga kababayan po natin. Paano ulit ang proseso niyan? Halimbawa, yung kababayan natin, nagkaroon ng sakit ang magulang na nasa Pilipinas, let's say nasa Asian country siya, and then beneficiary ng PhilHealth member, anong posibleng proseso po na dadaanan niyan? Halimbawang hindi makauwi, no, sa Pilipinas yung OFW, tapos yung nanay or tatay niya ay may sakit sa Pilipinas.
Okay, i-clarify ko muna po, no? So, ang pwede pong i-declare na dependent ng isang OFW ay ang kanyang magulang na may edad na 60 years old or pataas.
Mhm.
At pwede rin yung legal na asawa.
Okay.
Siyempre, kailangan may marriage contract. And lastly, yung anak po ng OFW na may edad na 20 years old pababa. So let us say, yung sa halimbawa na naibigay nyo, kung yung magulang naman ay 60 or pataas, dahil nga sa bagong batas, pasok na ho sila sa Senior Citizens Program. So no need to declare si magulang.
Oo. Mhm.
So baguhin po natin yung halimbawa, yung example. Halimbawa naman po, yung anak na 20 years old pababa, ay yung po yung nagkasakit, no?
Sige po, sige po. Mhm.
Anak po ng OFW at na-ospital po siya.
Okay.
Yun po, kakailanganin lang po namin yung member data record. Kasi doon po naka-reflect kung na-deklara talagang bilang dependent yung anak.
Mhm.
Tapos assuming na meron siyang tamang premium contribution, automatic availment na po yan, automatic deduction na po yan sa ospital. So kailangan lang po yung member data record na updated at naka-declare yung mga legal dependents ng isang OFW.
Okay, dun po sa rate ng contribution, parehas rin po ba yan o merong changes pa tayo this year para sa OFWs?
Pareho pa rin po. Kung ano po yung monthly income po nila, multiplied by 3%, yun po yung kanilang premium contribution po. A month per month po.
Okay. And then, doon po tayo sa yung dati na babanggit natin na pag-uusapan, yung Z-Benefit Package. Kamusta po ito?
Okay.
At ano bang sakop nito? May nadagdag po ba rito?
Yung Z benefit package, unang-una, klaruhin ko po, this is yung Z benefit is different from the all case rates natin, yung regular benefits natin.
Yes, yes.
So, ang unang-una, yung Z benefits ay limitado pa lamang po, no, sa acute, halimbawa, yung acute lymphocytic leukemia, breast cancer, prostate cancer, coronary artery bypass graft surgery, surgery for tetralogy of Fallot in children, yung mga blue babies po, rectum cancer. So, ito po yung mga Mga diseases or illnesses po na not only medically catastrophic pero talagang economically catastrophic, talagang magastos po. So yun po yung covered sa Z-Benefits. Pero bago maka-avail yung isang member sa Z-Benefits, po yan sa proseso, no? Dapat may pre-authorization na tinatawag po natin na kumbaga parang sinecertify po ng PhilHealth and at the same time ng selected na accredited hospital na pwede siya maka-avail ng Z-Benefits. At not all accredited hospitals can serve, no, para sa Z-Benefits.
Okay.
Limited din po, no, yung ating mga accredited hospitals as to Z-Benefits. Example po, yung kidney transplant na nagkakahalagang more or less nasa 600,000 pesos po dito sa National Capital Region, yung NKTI or yung National Kidney Transplant Institute, sila po lamang ang authorized sa Z-Benefits to perform yung procedure na po na kidney transplant para maka-avail sila ng Z-Benefits. Ganon din po yung coronary artery bypass graft surgery na nagkakahalagang almost 550,000. Yung heart center naman po, yung selected accredited hospital po ng PhilHealth to perform again yung procedure po para sa bypass.
Okay, yan. Magandang paalala yan. Ano? At yung mga iba na sakit na hindi kasama sa Z-Benefit Package, ito yung mga regular packages, ano, ay tuloy-tuloy pa rin yan. May mga bago ba na naidagdag o na nabuo para makakatulong sa mga miyembro ng PhilHealth?
So far po, yung ating all case rates naman, yung regular packages po, sa ngayon po, patuloy naman po, no, yung ating regular packages. And kung meron pong mga bago, ina-announce naman po namin yan tulad po sa nangyari sa COVID-19. Yung COVID-19 package po is pasok po yan sa regular package po natin. Yun nga po, gusto ko pong paalam kung kasi it's more than 4,000 cases ang covered natin dito, no, sa regular package po natin.
Yes, yes.
So gusto po namin paalam na pwede po nilang i-check sa aming website yung all case rates, no? Tapos ilalagay lang po nila doon yung procedure, yung surgical procedure or yung medical procedure doon. Halimbawa po yung madalas dito yung laparoscopic, no? Yung laparoscopy, pwede po silang mag-check doon, ilagay lang nila yung laparoscopic po. Tapos makikita po nila dyan po kung how much po yung matatanggap nila or yung case rate po ng PhilHealth. So pwede ko naman banggitin dito yung top 10, no, na madalas pong magamit na Sa regular package natin, yung medical conditions, yung dengue, yung hypertensive, stroke, infarction, stroke hemorrhagic, acute gastroenteritis, asthma, at typhoid fever.
Sige po.
Yan po yung top 10 na medical conditions. Tapos yung surgical procedures naman po, cesarean, nagkakahalagang 19,000, appendectomy, nagkakahalagang 24,000, D&C, ano, at 11,000, and hysterectomy at 33,300 po. Yun po yung surgical procedures naman po.
Ayun, okay. Salamat sa dagdag impormasyon na at reminder, no? At para malaman ng mga miyembro ng PhilHealth. At doon sa mga kailangan na let's say, na misplace nila yung IDs nila, paano po ang proseso sa ngayon yan? Dahil meron tayong protocols na sinusunod, saka saan sila pwedeng pumunta ang opisina, anong pwede nilang matransact o magawa po sa field office ninyo o yung on-site o kaya naman sa mga mall, no? Ano mga pwedeng magawa doon?
Okay. Okay. Maliban po sa ating PhilHealth Local Health Insurance Offices, meron na tayong mga PhilHealth Express.
Mm-hmm.
Na itong PhilHealth Express ay station po ito or located sa mga super malls, no? So, banggitin ko na po, yung location, halimbawa po, Robinsons Ermita, meron po tayo doon sa Lingkod Pinoy Center nila, Generation of ID and Member Data Record.
Sige po.
Open sila today, Tuesday and Thursdays from 10 a.m. to 4 p.m.
Okay.
Meron din sa Robinsons Malabon, Tuesday and Thursday rin sila, 10 a.m. to 4 p.m. Robinsons Place, Ortigas, Generation of ID and MDR, Tuesday and Thursdays din po, 9 a.m. to 5 p.m. Robinsons Metro East, Generation of ID and MDR, Monday to Friday po yan. So 5 days po yan, 10 a.m.
Mm-hmm.
to 4 p.m. Ali Mall. Pwede rin po silang kumuha ng ID and MDR doon, Tuesday and Thursday, 9 a.m. to 5 p.m. SM North naman po, may annex po ito, Generation of ID and MDR, Wednesday and Friday, 9 a.m. to 5 p.m. po.
Okay, may mga nagtatanong ano, sa bandang Makati, ano yung specific na office po ninyo, location at saka sa Mandaluyong?
Yung sa Mandaluyong sa 500 Centrum Mall, Shaw Boulevard. Tapos yung sa Makati, we have a new office sa Makati. Mamaya i-share ko na lang sa inyo. Pero you can check it naman po sa ating Facebook po, no?
Yan, sige po. Pa-share na po ninyo yung detalye po, yung contact details ng PhilHealth.
Opo, meron tayong Facebook. It's PhilHealth Pro NCR. Pero ano lang po ito, ano, sa National Capital Region, yung PhilHealth Pro NCR.
Yes.
Pwede niyo po i-like po yung PhilHealth Pro NCR para mabigyan kayo ng update po, no? And nandun din po yung mga addresses po or locations ng ating mga PhilHealth Local Health Insurance Office. And dun din po, makikita nyo rin po yung schedule po natin sa mga PhilHealth Express offices po natin. And pinadali na rin po ng PhilHealth, no, dito as far as NCR is concerned, just in case na gusto po nilang through online, ano, pwede po kayong magpa-update po, no, ng inyong member data record through online, no.
Mm-hmm.
I-download lang muna yung PMRF at print out po nila, punan po yung form, tapos i-scan lang po nila yung properly filled out na PMRF, scan na rin po nila yung kanilang document, and pwede po nilang i-online, i-email through online, no? So member, ito po yung email natin, member.promla@philhealth.gov.ph or memberdb.promla@philhealth.gov.ph.
Okay po.
Nasa PhilHealth Pro NCR na Facebook po yan para makuha po nila yung detalye.
Nandun din. Ang ano po, ang hotline ng PhilHealth.
Opo, you can always call us at 02-8441-7442. Again, it's 02-8441-7442. And you can always email us at actioncenter@philhealth.gov.ph. And please also try to visit yung ating website. It's www.philhealth.gov.ph at magpa-register na po sila sa member portal po natin para in any case na gusto nila makita yung status of their membership and contributions, makikita na po nila doon.
Okay, maraming salamat po. Muli, Sir Monacoba, at sa lahat sa inyo sa PhilHealth.
Maraming salamat din po sa programa niyo po, Kuya Lemuel, and sa lahat po ng mga tao behind sa DZAS. Maraming salamat po at sa mga listeners natin, magandang hapon po sa inyong lahat.
Yes, salamat Sir Monacoba at sa lahat sa inyo sa PhilHealth. God bless po sa inyo. At acknowledge lang natin ano, ilang mga nakatutok, ano, pero habol ko lang yung mga nagtatanong sa contact details ng PhilHealth.
Po.
Sa pinaka-opisina po nila, no, ay 8441-7442, trunk line yan, ano. So, landline, 8441-7442. Okay, so yung buo niyan, kung gagamitin yung cellphone, ano, 8441 7442, 02-8441-7442. Pwede naman tumingin sa website ng pang NCR, no, na PhilHealth, pero may mga ilang impormasyon kayo makukuha dyan. Pro NCR sa Facebook page. Ano po? So Facebook page mismo, Pro NCR ang hanapin. Habol ko lang mapagbati mula kay Greta Roño, Cynthia Buenviaje, Ate Nora Cabantog, kay Ligaya Prulia, kay Rosemary Casoko, Jenny Cantiga, yan, magandang hapon sa inyo at Ma'am Julie Padilla. Lahat ng mga kagapay natin sa Pilipinas, sa iba't ibang bansa, at sa mga prayer partners at ministry partners, maraming salamat po sa inyo. Ayan, salamat din sa mga kasama natin sa Bucay Transmitter Site, kay Kayla, kay Nathaniel, sa RTV, kay Wen, at sa mga broadcast technician natin, kay na engineers Rafi and Nald, ako po si Lemuel Rainier, kagapay sa Ahensya de Konsensya sa FEBC Radio TV.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Para mas maraming makaiwas sa pagkalat ng COVID-19, sundin lagi ang bida.